Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, naghalo na tayo ng kulay. Ito mga boss, ang ratio pala ng paghalo natin mga boss, yung sanding mga boss 40. Then ang lacquer thinner mga boss 60, 60-40 mga boss. Then itong panghalo natin kulay mga boss, itong born number, Davis ay yung kuan, yung Boysen nga born number. Then itong yellow mga boss, nalagyan natin ng yellow nga kulay mga boss para hindi siya chocolate brown tignan. Parang pula-pula yung light nga kulay lang mga boss, lagyan natin ng yellow. Davis pala ito nga brand mga boss, kaya kasi wala tayong kabili, hindi kaya tayo nakabili ng kuan, Boysen. Ito mga boss, lagyan natin ng kulay yung lata mga boss, yung gilid, para doon tayo magbase ng kulay kung makulangan tayo ng pagtimpla. Ito mga boss, unahin natin itong sa may bandang likuran mga boss sa ating pintuan. Then pag diskarte natin sa pag-spray mga boss, unahin natin itong mga sa gilid-gilid mga boss, ito sa pintuan natin mga boss, ito sa bandang molding mga boss, unahin natin sa pag-spray para hindi tayo mahirapan. Pagkatapos ito mga boss, dito naman sa frame niya. Unahin na natin dito sa loob mga boss para yung gilid-gilid niya, yung mga maliit nga kanto, yung unahin natin mga boss para hindi tayo mahirapan sa susunod nga pagkulay mga boss. Ito mga boss, nakikita niyo mga boss, medyo pula-pula kasi nagbabase tayo sa ating frame mga boss, kasi plywood lang ang ginagamit natin nga sa ating hanging cabinet, yung frame. Kailangan ng medyo pula-pula mga boss. Pero ito mga boss, sa personal mga boss, makikita ito mga boss, makikita pa din ang grano mga boss. Dito sa ating video mga boss, medyo dark lang sa tignan, pero light ra ito mga boss, makikita din ang grano niya. Ito lang po yung mga diskarte mga boss. Unahin natin sa loob yung mga kanto niyang mga maliit. Then ito mga boss, tapos na tayo sa mga likuran mga boss ng ating pintuan. Dito naman tayo sa harapan mga boss. Tulad ng sinasabi ko mga boss, unahin natin sa bandang loob mga boss, yung mga molding-molding, yung maliit nga mga kanto. Unahin natin sa spray. Ito lang yung diskarte mga boss, kailangan lang yung buga ng tinimpla mong kulay, kailangan na maliit lang ang buga, saka yung buga ng hangin mga boss, maliit lang din ang lapad para hindi siya masayang.
Din ang pag-adjust sa spray gun mga boss, pag horizontal ang pag-spray mo mga boss, yung nozzle niya mga boss, horizontal din mga boss, pahiga din. Pag vertical yung pag-spray mga boss, yung nozzle niya sa harapan mga boss, kailangan naka-vertical din mga boss. Hindi kagaya ng iba mga boss, mag-spray sila mga boss, hindi sila mag-adjust ng harapan ng nozzle. Kailangan natin adjustin mga boss. Katulad nito mga boss, yung pag-spray ko mga boss, lahat mga boss naka-horizontal lang, walang vertical. Kasi yung lapad mga boss, pag nakahiga yung nozzle mga boss, ya pa vertical ang pa-spray mo, parang yung buga niya mga boss hindi lapad, pabagis. Diyan kayo mahirapan mga boss. Kailangan nga kabisado mo yung nozzle. Meron akong nakikita mga boss, walang adjust-adjust sa harapan. Spray lang, spray lang siya, wala siyang, hindi siya mag-adjust. Parang hindi pa marunong gumamit mga boss, pero ayaw kong magsabi, hindi lang ko siya sinasabihan kasi baka magalit sa atin. Sabihin niya nagmamarunong tayo. In case og mga boss, og kaibigan ko siya, sasabihan ko siya, pero hindi kami kaibigan. Ito mga boss, mga 8 piraso ito nga pintuan mga boss, medyo matagal. Nag-iisa lang tayo mga boss, wala tayong karamay. Sulong gana mga boss, kumbaga mga boss, sulong gana, walang hatian, walang kahati. Ito mga boss, nakikita nyo mga boss, yung kulay natin medyo <clears throat> light lang mga boss, nakikita nyo ang grano ng kahoy, di ba boss? Nakikita nyo. Ito lang po yung diskarte mga boss, at ito lang po yung kanang nasanayan ko nga kailangan ipakita yung natural nga grano ng kahoy. Kasi pangit naman ito mga boss nga pag mawawala yung grano ng kahoy, parang antik, parang nangingitim, pangit naman tignan mga boss. Kailangan nakikita niyang grano ng kahoy para maganda naman tignan. O, magdepende ito sa may-ari mga boss. Kailangan yung sinasabi niya yung dark, oh, dark ang pag-spray natin. Kung ang may-ari nga okay lang sa ating nagustuhan, sa parang kita lang yung magwawarnish at saka sa kulay.